Good morning, guys! Good morning! Good morning! Nakulili ko pa yata yung ano pula. Good morning! Oops, ang lapit dito sa kabila. Ah, uh, Huwebes po ngayon, Huwebes. <laughs> My God, wala na akong time mag-dry ng aking buhok. So, papasok tayong basa ang buhok. Matutuyo na lang to doon sa trabaho kasi mainit naman doon sa loob. Mamadali na ako kanina. Kasi, nagising ako ng ano, nagising tayo ng maaga. Ngayon, inaantok pa ako masyado, ang hapdi pa ng aking mata. Kaya, natulog aloy ako. Ganyan ako pag nagtatrabaho ko buong araw, pagod na pagod yung aking katawan. Iba na talaga yung nagkakaedad na tayo. So, yan, iharap ko kayo. Ayan. Iharap. Ay, pinaliit ko lang yung aking mukha. <clears throat> Lagi, lagi ko nang ginagamit ang dual cam nitong cellphone na to. It, yung cellphone na to ay binili ko to sa Pilipinas. Binili ito ng asawa ko sa akin. <laughs> Na, nabudol ko yung aking asawa, nabudol. Nung pag-uwi ko sa Pilipinas ba, bumili din siya ng ano eh, ng bago. So, ay, oh, kakasya kami niyan. Okay lang yan. Dahan-dahan lang. Kakasya yan. Okay. Uh, so, nung umuwi ako ng Pilipinas ba, <laughs> ayaw ka munang lalabas. Umuwi ako ng Pilipinas, so, usapan kasi namin yan. Ako lang, hindi siya sasama. Bye! Umano. Hindi ko na, uh, sinorpresa niya ako. As in, hindi ko talaga alam na nung araw na yon, nung araw na yon, ano ako yung mainit na mainit, tas uh, hindi ako nagising na maaga noon. Tas chika-chika kami ni tatay, ni nanay, nandoon kami sa mesa. Tas uh, ay, almusal, hindi na nga ako naglagay ng cream sa ano lang, sa doon na lang.
<laughs> Ano, ah, tapos lumabas ako kasi tinitingnan ko yung, ano ba yung three wheels. Three wheels, ano, tok-tok yung, ano ba yung three wheels na sasakyan. Tinitingnan ko kasi gusto ko sana mag-aral. So, tinitingnan ko yung loob kung paano anuhin. So, ang baho ko kaya noon kasi wala akong ligo pa. Tapos, uh, pawis na pawis ako dahil syempre mainit sa Pilipinas. Wala akong pakialam kasi ako lang naman, wala namang, wala naman yung asawa ko, hindi naman ako aalis noon. Ay, naku, pag, pag, ah, uy, ah, oh, ayan, oh, karaban. Karaban. Pag ano, habang nandun ako sa loob ng Three Wheels, Three Wheels ang pangalan nila doon eh. Ano, maya-maya, nandiyan si, ano, nandiyan yung asawa ko. Oh my God, ano ba yan? Hindi ako maka, makago. Ano, so, bahala na yan, magkabalik-balik ko yung camera dyan, ha? Kasi nagda-drive tayo. Ano, habang nandun ako sa sakyan, pag, paglabas ko, kasi babalik na ako sa loob ng bahay, ano, doon yun sa, doon yun sa probinsya. Abay, eh, nandyan na. Kala ko nananaginip ako or ewan ko, minamalikmata ako. <laughs> Alam mo, ah, anong unang nasabi ko sa kanya, English. Huh? Is it you? Sabi ko sa kanya, is it you? <laughs> Sabi niya, tada! Yun lang ang sabi niya sa akin, walang hiya. Pati yung mga halaman ko nadamay sa kanyang kaanuhan. Um, namatay yung iba kong halaman kasi mahigit isang linggo na walang dilig-dilig. So, wala, wala akong magagawa kasi alangan naman magalit pa ako. Ako lang ang aatakihin pag nagalit pa ako. Pag mga ganyan, hindi na yan na ano, ang importante, safe siyang naka, safe siyang naka ano. Ay, syukoy ka. Ano ba yan? Hindi man lang nag-indicate itong hinayupak na to. Ay, baka liliko ka dyan, ha? Oh.
Hindi man lang nag-indicate na liliko siya yung akala ko didiretso siya. Di. Sisingit na sana ako. Oh, liliko na ako. Alam mo kung iba, kung pareho ako sa iba, inanuhan ko yun. Binusinahan. Malilit na kasi tayo. Kaya hindi na ako nag-toothbrush, guys. Yaman yan, nag-toothbrush naman ako kagabi. Toothbrush naman ako na maayos kagabi. So, okay lang yan. Ay, naku, ang haba pa ng pila. Ganito. Wala yung sasakyan, umuusok yung ano, parang train. <clears throat> Stay green, please. Be kind. Stay green. Yan, nagpasalamat siya kasi pag yun, pag nag, uh, ano sila ng ano, twice, na parang hazard light siya. Nagpasalamat yan kasi pinasingit ko siya. Hmm. Bilis niya magpatakbo eh. Kung hindi ko pinasingit, edi iba hindi nagpapasingit dyan eh. Isang beses na nagalit ako, <laughs> nagalit. Nainis ako ba? Yung ano, yung truck driver. Laki ng sasakyan ha, hindi nagpasingit. Priority yun eh, yung ano kasi may, may ano, may poste dito sa kabila. So, walang sasakyan ah. Dito sila nakaano eh. Walang sasakyan. Walang ang naka ano na Pilipino Yata ngayon, naka-duty. I'm not sure. Okay guys, nandito na tayo. Ang sasak ang camera ay naka ewan ko anong itsura. Bye na. Malilate na ako. Bye bye. Hi guys! Tapos na naman tayo sa trabaho. Ayan. Uwi na naman tayo. Grabe ang aking mata. Kanina, hindi ko tinignan yung oras. Masyadong maaga ang akong pumasok. nine o'clock. Ay, eight o'clock pala. Akala ko nine o'clock na yon. Kaya nagmamadali ako pagdating ko dito. Ano pala yung pasok ko? Ay, ang oras. Alas otso pa lang. Wala pang alas nuwebe. Diyos ko po. Eh, di isang oras akong nag-ano, tambay sa loob. Wala na. Pag tumatanda na talaga. Diretso na tayo uwi. Maaga ang pasok natin bukas, alas otso. Alas otso hanggang alas tres.
Hello! Nakauwi na tayo. Bye for now. Right, hello guys. Nakauwi na tayo galing sa trabaho at tayo ay pupunta doon sa garden. Tingnan natin kung yung mga strawberry hindi ko na pitas kaninang umaga kasi nagmamadali na ako. So punta tayo doon. Hindi ka. Ang dalawa, oh. Oh. <laughs> So punta tayo doon. Yan. Where are you going, Pepper? Grabe na, oh. Ano na dito? Grabe na ang damo. Kailangan ko na talagang, I think ngayong weekend, aanuhin ko to dito. Ngayong weekend, ay, wala akong pasok. So, tingnan natin kung ano ang mapipitas na. Ayun, yung strawberry. Mapula na. Ayan. Pitasin natin. Hindi pa siya gaano mapula pero pwede na yung pitasin. Oh. Ilagay muna natin dyan. Wala nang bunga yung iba, be. May bunga ito pero hindi pa. Ayan, hindi pa hinog. Dito tayo, dito sa baba. Ayan, may, may mapula doon. Naka-short lang tayo kasi baka maano yung legs natin. Masagi dyan sa ito. Yan. Peanut? Where's Pepper? Parang may mapula doon. Peanut?
Hmm. May mapula ba dyan? Ayan, may mapula doon. Doon. So, kakauwi lang po natin galing trabaho. Diretso na tayo dito kasi si Pepper at si Peanut gusto ring lumabas. Ayan. Ayan, hindi pa siya gaano. Pero pipitasin na natin. Doon na natin pahihinugin sa loob ng bahay. Ito, wag muna. Ayan, oh, ang dami mapula. Ang dami mapula, oh. Mhm. Mm. So, yan. So, yan. Mm. <coughs> Sorry. Yan, hindi pa gaano hinog. Meron doon sa ilalim. Yan, hinog na. Yan. Ay, pwede na yan. Hindi pa kaya. Ayun, ano na hinog sa ilalim. Hinog na kaya yan? Ito, pitasin na natin to. So, yan. Ayan, hindi pa yan pwede. Dito. Marami pa siyang bunga, guys. Marami pang bunga. Marami pa tayong pipitasin. Pag uuwi natin sa trabaho, may pipitasin na. <laughs> Ayan. Ayan nga doon. Hindi pa siya gaano mapula. So, yan. So, yan ang ating strawberry. Mm. Ayan. So, yan guys. Ito na po yung ating strawberry na nakuha. Ayan. Ayan. O, diba? Marami-rami din. Hugasan ko to. Meron pa kaming natira doon sa ano. Doon sa bahay. So, yan. Ayan. Ano na tayo? Kasi yung dalawa. May aso kasi doon sa kabila. Naka, nasa labas. Ganda ng ano, oh, ng daisy.
Bisitahin natin uli yung ano, roses kung bumubuka na, hindi pag anong bumubuka. Okay, maraming ayan, ow! Ayan! Medyo bumubuka na. Pink na rose. May isa pa doon. Ayan. Ganyan ang mga ano dito. Daming bulaklak. Mga wildflowers. <laughs> Teka lang. So, yan. Balik na tayo doon sa bahay kasi yung dalawa maingay. What is that? What is that, Pepper? Sarado na yun dito. Where's Peanut? Peanut? Where are you? Peanut! <laughs> You're there! You're there! Hey! Hey! <laughs> He's smiling! Oh, no. Oh, let's go inside. Where's Pepper? Why are you hiding there? Why are you hiding under the table? Come on this way. So, yan na guys. Nandito na po tayo sa loob at ayan. Ito yung strawberry. Ito yung natira pa nung isang araw. Tapos ito yung kukuha ko lang. Hindi pa ito gaanong matamis, maasim pa yan. Tikman natin itong, itong, ano ba? Tikman na natin. Masarap. Nahinog na kasi siya. Mm. Maganda talaga pag may tanim kasi ganyan, nakakatuwa. Next na, next ko na pipitasin yung mga apples at saka yung, ano ba yung isa? Plum yata yun. Mm. Masarap. So, yan muna ang ating vlog ngayon. Walang gaanong ganap kasi may pasok tayo all day. At ito, pakakainin ko muna itong dalawa. Kita nyo guys yung likod ni Peanut. Come here, baby. May bukol siya. Come here. Mahalik ka sa mami mo. May, may bukol siya o malaki.
Aanuhin namin yan eh, ni David. Tapos may iniinom siyang, may iniinom siyang ano, tablet or may iniinom siya para para pampa, pampaliit ng ano na yan. Okay. Yan si Pepper. Agay! What is that? Hmm, okay guys. So, yan na po muna yung tatapusin muna natin ito kasi si Pepper ang gulo. Oh, oh tingnan niyo. Oh. Mama, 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 mama. Yan, kakain muna tayo ng pizza dahil uh, nagluto, nagluto si David ng pizza. Ito, oh. Ito, itong simpleng pizza, ito lang ang kakainin natin. So, kain po muna tayo. Bye for now. Thank you so much. Thank you so much sa ano, for watching, and thank you so much po sa support niyo sa aking channel or sa aming channel kasi isinasali ko na lagi si David. Hindi naman lagi, pero pag umaalis kami, kasali si David at saka yung dalawang makukulit. Sila, manghihingi na yan ng pagkain. Peanut! What are you doing? Manghihingi yan sila ng pagkain sa akin. Ayan. Are you hungry? Is Pepper hungry? And this one is hungry. Where is your food? You hungry? Ang lakas naman ng ano mo. Sigaw. Okay, okay. Okay, okay. Ah, ah, ah. Get down now. Get down. Okay, pakainin ko muna at kakain din ako. Sige na. Bye for now.